Siguro mayroon na silang alitan before pa siya lumaban, tapos nadagdagan pa doon sa sinabi niyang sa komento ng ina niya na parang sumuporta pa siya doon sa kalaban. Masakit yun, di ba? Mas Hello mga besh, magandang morning. Alam niyo kung nasaan kami? Well, anyways, nandito kami sa Mars. <laughs> Kaganapan dito.
Please subscribe!
Uh, abangan niyo po kami at samahan niyo kami mga besh. Hello guys, uh, reaction lang natin to guys kasi walang ano, walang humpay talaga tong mga eksena na to guys sa usapin guys tungkol kay Golden Boy, kay Carlos Yulo at sa kanyang pamilya guys. Um, actually, ito isa to sa pinag-uusapan ngayon guys. So, maki-comment din ako <laughs> guys. Makimarites tayo. So, ito panoorin po muna natin guys bago ako mag-comment. O, ito guys, um, madamdamin ng eksena na ito guys. Nakakadurog ng puso ito guys.
God bless ka.
So, yung mag-iina ito guys, uh, actually, uh, talagang nagsawsawa na talaga yung buong Pilipinas guys dito sa nangyaring ito guys. Ah, uh, yung comment ko doon muna kay Carlos Yulo, okay? Gusto ko siyang i-congratulate dahil sa kanyang pagkakapanalo at sa pagbibigay uh, karangalan sa ating bansa guys. Very good. Ayan, I'm so proud. Uh, regarding naman sa issue nila guys, sa kanilang mag-ina, actually nung una nainis ako, nainis ako doon sa kay Carlos Yulo at saka doon sa kanyang girlfriend, uh, dahil doon sa nilabas nilang video na nakaangkla pa yung kanyang girlfriend doon sa balikat ni Carlos Yulo habang nag-i-explain, uh, nagpapaliwanag sa naging issue nila mag-ina. Pero guys, um, sino ba naman ako para makialam sa buhay nila guys? So ako nag-comment lang ako kasi naging public siya guys. Naging public siya. So regarding doon sa ah, naging pasya ni Yulo, ni Carlos Yulo sa pag, ah, pag, ah, laylo doon sa kanyang mga magulang, nakakalungkot, nakakalungkot dahil syempre magulang yan. Whatever happened talaga. Actually, nasa Bible pa nga yan na honor your, ah, parents, di ba? Nakalagay pa nga yan doon. Tapos, ang nakakalungkot din doon sa mga kapatid niya, di ba? So, kasi parang nadamay na yung mga kapatid niya doon. Kung galit man siya sa kanyang ina, parang nadamay na lahat. So, hindi natin talaga alam ang tunay na dahilan. Although, meron silang mga isiniwalat sa publiko na ganito, na ganyan, ganito, ganyan, doon sa paglulustay sa pera. Be, alam ko mayroon pang mas maano doon. I feel it talaga. I feel it na mayroon pang mas malalim na dahilan bakit nagawa ni Carlos Yulo na maglagay ng boundary sa kanyang pamilya o sa kanyang ina, okay? Damay na yung tatay o damay na yung mga kapatid. Kasi syempre kasama siya ng ina. So, nung una nainis ako doon, hindi ko masyado naunawaan yan. But later on, habang napapanood ko sila sa iba't ibang platform na may mga nagre-reaction, merong, mostly talaga maraming nagalit eh. Maraming nagalit kay Carlos Yulo kasi magulang is magulang. Agree naman ako doon, magulang is magulang. Kasi ang hirap talaga mawala ng magulang. Ako wala akong magulang since four years old until now, nag-iisa ako sa buhay. Ang hirap, lahat ng paraan ginawa ko para mabuhay, makasurvive ako. Nang ako nag-iisa, wala akong kasamang magulang, si Lord lang inaasahan ko. Pero in a nice and legal way, okay? Kaya ang hirap, ang hirap umasinso kapag kalaban ka ng patas sa buhay. Kaya hanggang ngayon mahirap pa rin ako, di ba? Unless lang kagaya ni Carlos Yulo na uh, nanalo talaga siya ng ganong, sa mga ganong klaseng uh, kategorya o patimpalak. So ngayon, uh, sa magulang naman niya, dahil siguro isang reason kaya sumama yung loob niya dahil nga nung time na yun nandoon na yung girlfriend niya, tapos nabasa nung girlfriend niya yung pinost nung nanay niya na yung parang ang sinuportahan niya yung Japan, na sa pagkakasabi niya pa eh, Japan pa rin talaga ang malakas. Siyempre masakit yun. Kung ako man si Carlos Yulo, masakit sa akin yun, although siguro meron na silang alitan before pa siya lumaban, tapos nadagdagan pa doon sa sinabi niyang sa komento ng ina niya na parang sumuporta pa siya doon sa kalaban. Masakit yun, di ba? Masakit yun para kay Carlos Yulo. Tapos, siyempre, nandan yung, nandyan yung girlfriend, siguro medyo nagatungan, nag-ano, lalong nag, uh, nag-alab yung kanyang uh, damdamin doon sa uh, kanyang ina, di ba? Kahit sino, wala namang perpekto, di ba? Ang sakit nun eh. Kaya lang, siyempre, magulang is magulang, di ba? Since dumating ang time, nanalo na nga siya, humingi na nga ng tawad yung magulang, Ang pagpataw-, pagpapatawad laging nandoon, pero hindi yan on time. Hindi yan on time, especially kung malaki yung damage. 'Di ba? Like example, syempre magulang niya yan. Tapos, kaipokrituhan yun, sasabihin mo, sige, pinatatawad na kita ngayon na yun na agad-agad. No, I don't think so. Siguro, lilipas ang panahon, mapapatawad niya. Hindi pala ngayon. Although nabanggit lang niya sa bibig niya na pinapatawad na niya yung mga magulang niya o magulang niya, yung nanay niya, kasi napipressure siya. Napipressure si Carlos Yulo dahil sa dami ng bashing at nakisawsaw. Di ba nakisawsaw sa kanilang issue, problema. Nakakalungkot lang kasi imbes na magbunyi yung buong mundo dahil sa pagkakapanalo niya, sa pagdadala niya ng ano, ng, uh, karangalan sa bansa, natabunan, natabunan ng bashing, maraming nagalit, hati eh. Pero parang mas marami yung nagalit kay Carlos Yulo, maraming pumanig sa ina. Ah, isa-isa ako doon sa nasaktan, nagdamdam, na parang na-disappoint, di ba? Pero bata pa kasi yan eh, si Carlos Yulo. Bata pa kasi yan eh. Hindi pa yan siya, sabihin pa natin twenty-five years old. Ano pa yan eh, hindi pa yan ganun ka-matured. So, naintindihan ko siya sa isang part, pero masakit din sa isang part, di ba? Kasi parang ang kawawa ng mga kapatid niya na umasa, na-excite yung mga kapatid. Sa kapatid na lang, di ba na, um, si kuya nanalo, siguro bibilan ako ng iPhone, yung mga ganun. Kasi what is, pagpalagay natin iPhone is fifty thousand. What is fifty thousand doon sa panalo niya na umaabot na ng halos isang bilyon, di ba? Kapatid mo naman yun, hindi naman ibang tao yun. Kasi kung ako sa, sa shoes ni, ano, ni Carlos Yulo, na although kahit na may alitan kami ng nanay ko, hindi ko idadamay yung mga kapatid ko. Ito pa rin yung mga regalo ko sa mga kapatid ko. I-, ilalabas ko pa rin yung mga kapatid ko still, o, di ba? Or either sabihin pa natin na syempre nanay ko kasama pa rin sa pag-blowout ko yan. Ah, kahit na masama ang loob ko, kasama pa rin siya sa pag-blowout ko, or hindi ko man siya kausapin, or di ba, at least yung mga kapatid ko at saka yung father ko, kasi parang wala naman siyang tampo sa father niya. Kaya lang nga, mayroong ano, hindrance, may, may, may naka-block dahil nga nandoon yung girlfriend niya, di ba? Isa yung girlfriend niya sa aking nararamdaman tsaka nafe-feel na isa yung girlfriend niya sa naggagatong, or either, I'm, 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 I'm not say nagagatong, siguro kasi normal yun eh, kasi magkarelasyon sila. Magkarelasyon sila ni Goldie, di ba? O, di ba? So, ngayon, napag-uusapan nila na ganito yung nanay. Kasi syempre, naghihinga ng sa, sa, sama ng loob yan si Carlos Yulo sa girlfriend niya. Kasi Carlos Yulo trusted her girlfriend kasi they love, sabi nila, they love each other. So, yun, yun ang nangyari. So, ngayon, syempre, mag, ah, ano, mag-a-advise si yung girlfriend na kasi ganito, unless, kasi hindi pare-pareho ang tao, mga besh. Di ba? Hindi pare-pareho ng tao. Kasi kung, kung ako sa sitwasyon ni, ni Goldilocks, kasi Goldie ang tawag nila, hindi ko alam ng pangalan nito, Michelle ba yan? Ano ba yun? So ngayon, um, ang maisasuggest ko is, Still, she's your mother. Okay? Whatever happened, she's still your mother. Yun ang isasuggest ko sa kanya. Hindi ko palalain, hindi ko gagatungan para lumaki ang apoy. I'm not saying ginatungan niya, di ba? Kasi siguro nakapag-suggest na siya, kasi ganito, ganito, ganyan. So, lalong naka, ano, naka, nagkaroon ng conflict dahil doon. Siguro nag-advise siya, ganon. Pero normal lang yun na mag-advise yung girlfriend niya kasi ah, girlfriend yun. Kasi kung kukontrahin niya si Carlos Yulo, baka magkasamaan naman sila ng loob. Ang hirap din ng sitwasyon ni Goldilocks, di ba? So, since nabas na rin siya, ganito, ganyan. So, ang hirap, ang hirap ng sitwasyon nila. But in the long run, na napapanood ko sila sa iba't ibang social media platform na maraming nagko-comment, maraming nag-advise, uh, maraming galit, maraming ganon. There are times na, na, na isip ko na, na unawaan ko yung side ni Carlos Yulo na, I, I mean na, mayroon akong naobserbahan na bakit ganon, sabi niya, uh, I give boundaries, di ba? I give boundaries to my mom regarding sa pera o whatever. Siguro mayroong malalim na dahilan si Carlos Yulo na hindi alam ng iba at walang pakialam ang iba kasi hindi naman nila alam. But I feel it na maaaring mayroong mas malalim pang dahilan si Carlos Yulo kung bakit niya nagagawa ito sa kanyang magulang. Una, ang una kong naram-, naramdaman at saka na-obserbahan, it's my observation lang, correct me if I'm wrong. I, um, wala akong uh, ibig i-down or whatever. Based on my observation, baka mayroong mas malalim na dahilan si Carlos Yulo kung bakit niya nagawa ito, nagbigay siya ng boundary sa kanyang pamilya o sa kanyang magulang. Baka mayroon siyang higit na mas malalim na dahilan na siya lang ang nakakaalam na hindi niya pwedeng i-elaborate sa social media kasi kasiraan ng magulang niya, kasiraan din niya. Di ba guys? Nagigets niyo ako? I feel there is a, a, a deep valid reason si Carlos Yulo bakit niya ginawa ito. Um, baka may bisyo yung mga magulang, whatever. Hindi natin alam o whatever, hindi lang yun. Baka bu- bu- bukod dun sa paggagastos ng pera, baka, baka nga mayroong bisyo, whatever. I don't know, hindi natin alam, di ba? So, hindi natin alam. So, yun lang, na, na-obserbahan ko lang kasi ilang beses ko napanood yung father at saka yung mother, lalo na yung father na parang sinabi niya pa na karma-karma na lang. Parang, hello, kahit anong mangyari, anak mo rin yan. Ah, ang sakit naman sabihin karmahin yung anak mo, di ba? Ah, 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 naguluhan ako. Ang, ang, ang anak, um, nagle-, naglagay ng boundary sa magulang, tapos ang magulang nagsalita na kakarmahin ng anak. Ah, ang hirap, ang hirap, hindi, kung ako sa sitwasyon, Napakasakit, di ba? Hindi ko ano, pero since dumami na nga yung pera niya at yun ang isa sa mga reason kaya lalo siyang nababash ng mga netizens dahil nga mahirap ang sitwasyon ng magulang, nag, uh, nag-online selling. Dati ba nag-online selling yan sila nung hindi pa nananalo si Carlos Yulo? O ang isa sa mga ano ko, hindi kaya eh, dahil gaya nung may nabasa ako na, ah, kaya lang yan nag-online selling kasi nga paawa effects para kaawaan, ganon. I don't think so. Kasi mahirap ang buhay na ngayon. So, all you have to do is to do what is the best na makatulong sa ano. Siguro, hindi, hindi naman siguro ganon na kaya nag-online selling paawa effect para kaawaan ng netizens, whatever, ganon. I, I don't think so. Marami kasing ano eh, haka-haka ang taong bayan. Bas, basta ako, ang napansin ko lang dyan, they, they are both have valid reason. Siguro yung mother may pinagtampuhan, tapos si Car- Carlos Yulo, uh, mayroong isang valid reason kaya hinahawakan niya yung sarili niyang pera at hindi ito pinahawak sa magulang. Basta yung una kong napansin, I guess parang baka, baka may bisyo, whatever, sana mali lang ako or whatever. So, yun lang. Kasi, whatever happened, magulang mo yan eh. Sabihin pa natin, ang sama ng loob mo sa magulang mo dahil ginastos lang yung unang pera, mayroon namang narat, mayroon namang napuntahan na gastos. It's okay, fine. Bibigyan pa rin kita. Bibigyan kita, bilhan kita ng car, bilhan kita ng bahay, alisin ko kayo dyan sa looban kung saan kayo nakatira, din yung mga kapatid ko. Pero yung super boundaries talaga, tapos hindi talaga nilingap o nilingon, binigyan ng ano, baka it's for now lang. Baka later naman, lalambot din yung puso ni Carlos Yulo, bababa din siya doon kung nasaan yung mga magulang niya. But one of my observation is baka may bisyo yung magulang niya. I'm not sure. Sana mali lang ako. So yun lang yung napansin ko, guys. Ah, wala akong ibig ano doon na. But yun lang napansin ko kasi sobrang lalim ng kanyang hugot eh si Carlos Yulo, di ba? So nalungkot ako dahil imbis na ipagbunyi siya ng buong Pilipinas na i-welcome siya, na sapawan doon sa kanilang issue, sa kanilang kadramahan. O sabihin pa nating drama o hindi drama, eh drama na eh. Nandiyan na, sinawsawan na, ginawa ng circus eh. Kung ano-ano na ng eksena ng mga nangyari sa social media. But ako, I understand both of them bilang magulang. Ah, uh, naintindihan ko kasi ang sakripisyo ng magulang mahirap, lalo na ang nanay. Nine months ka sa tiyan. Hello, hindi ganun kadali yun, no? Tapos, uh, pinalaki ka, inaruga ka. Yung, yung maglaba ka lang ng lampin na susugat yung kamay mo, ang hirap nun na, yung maglaba ka ng lampin, lalo na yung katsa nung unang panahon. Katsa o hindi pa uso diaper, ang hirap no, sugat na sugat ang kamay mo, 'di ba? Tapos, uh, kasi naranasan ko yun sa mga pamangkin ko na nagdudugo na yung kamay ko, pilit ko pa rin kinukuskus ng sabon at saka chlorine yung katsa kasi may dilaw yung sa dumi. O I, ako hindi ako magulang, pero yung nanay niya, higit pa yung maranasan niya doon, yung pagising sa gabi, pagpapadi. Ang hirap, ang hirap Carlos Yulo ng pinagdaanan ng nanay mo. Kaya kung ano man ang kasalanan ng nanay mo na forgivable naman, please forgive her na. Pero kung yung valid reason mo naman, kung talagang, uh, kasi nasa ko rin na parang baka may bisyo daw, I, I understand you kasi pinaghirapan mo yung pera ka, baka nga kapag ipinagkatiwala mo sa kanila, malustay kung talagang may bisyo nga o whatever. But, but I'm not sure kasi nabasa ko lang naman kung ganun, di ba? So, and based din sa observation ko, di ba? So, kung ganun, I understand you. Okay, so, pero sana dumating din ang time na lingapin mo din sila kasi magulang mo sila. Whatever happened, magulang mo sila. So, yun lang guys, nakakasad, nakakalungkot. At saka doon sa girlfriend niya, uh, please kung mag-a-advise ka man kay Carlos Yulo, kung mapag-uusapan niyo man ang problema ng mga magulang, huwag mong ilayo yung loob ng, ng boyfriend mo sa, wag, I mean, huwag ka mag-advise na lalayo yung loob o magagatungan yung uh, sama ng loob ng boyfriend mo sa kanyang mga magulang kasi whatever happened, magulang pa rin niya yun. Ah, uh, 'di ba? May kasabihan tayo na kahit sabihin pa natin na gaano ka kaganda o gaano kamahal ang asawa, ang asawa ay napapalitan o ang girlfriend ay napapalitan kahit ilang, ilang girlfriend, pero ang magulang ay nag-iisa lang, 'di ba? O I I I hope uh, no hurt feelings dito sa sa sharing ko. Dito sa sharing ko kasi nag-share lang ako ng thoughts kasi nga naka-public naman kayo, 'di ba? So yun, yun lang. So nakakasad. Sana maging maayos na kayong lahat, okay? Yun lang. Thank you.